Dallas Mavericks binigyan ng kontrata ang seven-footer na halos hindi makapuntos sa loob ng fourteen minutes na playing time. Agent ni Kai Sotto, planado na ang kanyang N B A Summer League, wag lang siya mai-injured. At Korean media, namangha sa ganda ng home court ng Chiba Jets. Sa naging post ng legit K B L source natin dyan sa Korea, ay ibinalita nga nito na pinuri ng South Korean news media ang state-of-the-art facilities ng bagong home court ng Chiba Jets. Nakahali-hali na daw at nakakainggit o nakakainggit at hindi ma-imagine kung, uh, magkakaroon din sa South Korea ng ganitong klaseng basketball arena. Kasi nga grabe sumuporta yung mga Japanese sa larong basketball. Nagkaroon kasi ng open tune-up game sa pre-season ng K B L team na Seoul S K Knight kontra sa Japan B-League team na Chiba Jets, kaya nakita ng mga Koreano kung gaano kaganda ang home court ng Chiba Jets ng Japan B-League. Nagwagi ang Japan B-League team sa score na ninety-five to eighty-two, pero magandang opportunity pa rin ito para sa K B L team dahil mas lalong lumakas ngayon ang lineup ng Chiba Jets dahil sa pagpasok ni Yuta Watanabe. Sa ibang balita, matapos ngang magpaalam sa N B A ng seven-footer na si Alex Pokusevski para maglaro na lang sa Euroleague, ay nagpaalam na din kahapon ang isa pang seven-footer sa N B A na si Boban Marjanovic para maglaro na lang din sa Euroleague matapos ang kanyang siyam na taon na pamamalagi sa N B A. Kapwa nakalaban na ng ating pambatong si Kai Sotto ang dalawang seven-footer na ito dyan sa N B L x N B A kung saan nakalaban ng thirty-sixers yung, ah, Oklahoma City Thunders, no? At doon nga sa FIBA O Q T kung saan nakalaban ng Gilas Pilipinas ang Serbia. Pero kung may nawala man sa N B A ay may pumapalit din naman ng mga bagong seven-footers, especially dyan nga sa kakatapos lang na N B A draft kung saan maraming seven-footers yung nakuha nila. Pangalawa ay yung direktang pagkuha ng mga N B A team sa mga undrafted players na gaya nila Kai Sotto. Pero tila nakakagulat yung nangyaring desisyon ng Dallas Mavericks nitong August lang na binigyan nila ng one-year deal na kontrata ang seven five center na si Jamarion Sharp na nag-a-average lang ng point six, wala pang one points per, one point per game mga kabasketball. point six points at four point six rebounds per game sa loob ng fourteen minutes na paglalaro. So imagine nyo kung ilang, ilan yung maipupuntos ni Kai Sotto sa fourteen minutes na playing time. Pero siyempre mas maganda kung hindi siya injured at healthy siya pag naglaro siya dyan sa Summer League. Kasi dito lang din naman pinaglaro ng Dallas Mavericks etong si Jamarion Sharp sa N B A Summer League. Matatandaan na isa ang Dallas Mavericks sa mga nag-invite kay Kai Sotto last year sa N B A minicamp, pero sa Orlando Magic siya naglaro sa N B A Summer League kung saan lumutang naman yung kanyang injury. Ngayong season ay maglalaro ulit si Kai sa Japan B-League kung saan mas mahabang playing time at mas magandang role ang gagampanan niya sa bago niyang team na Koshigaya Alphas. At pagkatapos, ayon sa plano ng kanyang agent, ay tutungo na ulit si Kai Sotto sa Amerika para subukang abutin muli ang kanyang pangarap sa tulong ng Wasserman Agency. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.